Magandang buhay guys, at ito nga, today is Sunday, my off, at ito, pupunta kami ng mga kaibigan ko sa Deira City Center. At ayun, nakasakay kami sa bus. Ito yung si Norby, at ito pa yung dalawa kong kasama, ang aming mga madam. So ayun, while uh, traveling pa sa bus, thirty minutes pa from the Deira. Mag-sleep-sleep muna daw kami. At ngayon nga, ito na nga kami sa Deira City Center. At papasok na muna kami sa loob at ipapakita ko sa inyo ang kagandahan ng Deira Center. Pero hindi yung kabuuan ng ano, basta dun lang sa place na pupuntahan namin. So ayan sila. At kami po ay aakyat sa ano, sa second floor. Ayan, oh, ang ganda ng kanilang ano, escalator. Papunta sa second floor yan, guys. Ganda, no? Ikot-ikot din kami pag may time, kahit walang pera, gala-gala. Gala-gala lang, pampatanggal ng stress. Di bali nang mapagod. <laughs> Basta may new journey. Journey nga ba? So, ayan nga ang kabuuan ng Deira City Center. Ito lang po ay yung sa gitna. Medyo mahaba po yan. Kaya lang, hindi ko mabidyohan. Baka ma-full na ang aking. Ah, ayan si Inday. Umaaura. Magsaya-saya tayo paminsan-minsan. Why, kahit walang pera. <laughs> Oh, lumapit pa sa letter S. S daw ang pangalan niya. At ngayon papasok po kami sa isang boutique, tindahan ng damit. Ayan. Pinapipili po kasi ako ng kaibigan ko ng ano, fang gift daw nila sa akin. Kaso wala naman akong mapili dito. Kaya umikot-ikot pa kami dyan ng maraming mga ano, kung saan-saan pa kami nakapuntang butik-butik. Mm, ayan. Wala talaga napili ang mga inday. Kaya lumabas na lang kami, nagpunta kami sa iba pa kung may mapili.
At ayun, may nabili kami dito sa isang solo, solo ang name ng boutique niya. May nabili kaming bag. Oh, yayamanin. Hindi pala kami po ang bumili. Sila. Tagapili lang kami. <laughs> At umaura ang aming madam. O, ayan o, ang dami niyang pinamili kasi fifty percent lang. At nagutom nga po kami guys. At ayan, nag-Jollibee po muna kami. At ayan, medyo marami pong nakain. Kaya ayan. Ayan nga at kami. At after nga po namin kumain ay kami ay umuwi na. Ayan, papalabas na po kami ng City Center Deira. So yun lang, yun lang guys for today's video. Thank you so much for watching.